Sa bawat pagputok ng paputok, sa bawat sigaw ng Happy New Year, marami ang nagdiriwang ng may ngiti sa labi, ngunit hindi alam kung ano ang kanilang ipinagdiriwang. Tayo na't alamin, tapusin hanggang dulo, para masigit na maunawaan kung bakit dapat iwasan ang mag-celebrate ng New. Marami ang naniniwala na ang bagong taon ay simbolo ng bagong pag-asa, bagong simula, at bagong buhay. Ngunit kung titingnan natin sa kasaysayan, ang pinagmulan nito ay hindi mula sa Diyos, kundi mula sa mga pagano. Bago pa man dumating si Jesus, bago pa man isinulat ang Biblia, ang mga Romano ay nagdiriwang na ng bagong taon bilang pista para sa Diyos, Diyosan nilang si Janus, ang Diyos ng simula at pagtatapos. At hanggang ngayon, dala-dala pa rin ng mundo ang tradisyong iyon, kahit hindi na natin ito namamalayan. Ngunit ngayong alam na natin ang katotohanan, ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na bagong taon sa mata ng Diyos? Ayon sa kasaysayan, si Julius Caesar ang unang nagtakda ng Enero uno bilang simula ng taon, bilang paggalang kay Janus, ang Diyos na may dalawang mukha, isa sa nakaraan at isa sa hinaharap. Si Janus ay rebulto na may dalawang mukha na walang kapangyarihan iligtas ang tao. Tuwing papasok ang bagong taon, ang mga Romano ay naghahandog ng pagkain, alak at panalangin kay Janus, na isang rebulto, upang hingin ang swerte at kapayapaan. Kaya't ang New Year ay hindi relihiyosong pista, kundi paganong tradisyon na kalaunan ay ipinasok sa Kristiyanong kalendaryo noong ang Roma ay naging Kristiyano sa pangalan ngunit hindi sa gawa. Sabi ng Biblia sa Jeremiah sampu dalawa, huwag ninyong matutuhan ang paraan ng mga bansa. At sa Romans labindalawa dalawa, huwag kayong makiayon sa takbo ng sanlibutang ito. Ibig sabihin, kung ang pinagmulan ng isang selebrasyon ay hindi mula sa Diyos, hindi natin ito kailangang ipagdiwang para lang makisabay sa mundo. Ang tunay na tagasunod ni Jesus ay hindi nakikisabay sa agos ng sanlibutan, kundi sumusunod sa agos ng katotohanan. Ang tanong ngayon, kung ang New Year ay hindi utos ng Diyos, ano ang tunay na bagong simula sa Kanya? Ang tunay na New Year ay hindi petsa sa kalendaryo. Ito ay pagbabago ng puso. Hindi ito ipinagdiriwang sa paputok, kundi sa panibagong pananampalataya. Hindi ito tungkol sa mga ingay ng sanlibutan, kundi sa tahimik na panalangin sa Diyos na nagsasabing, Panginoon, baguhin mo po ako. Nais kong magsimula muli sa iyo.
Conclusion, mga kapatid, maaaring marami na tayong taon na nagdiwang ng New Year, nagsindi ng paputok, at gumawa ng mga New Year's resolution. Ngunit ngayong alam na natin ang katotohanan na ang December thirty-one at January one ay galing sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pipiliin pa rin ba nating makisama sa mga tradisyon ng pagano o pipiliin nating sundin ang utos ng Diyos? Ang tunay na bagong taon ay hindi tungkol sa kalendaryo, kundi sa kaluluwa. Ito ay hindi sa Happy New Year, kundi sa Holy New You. Ang bagong simula ay dumarating hindi tuwing Enero, kundi tuwing tayo ay tapat na lumalapit sa Diyos at nagpapasakop sa Kanyang kalooban. Kaya sa halip na magsaya para sa Diyos, Diyosan ng mga pagano, magsimula tayo ng bagong taon sa harap ng tunay na Diyos, sa panalangin, pagsisisi at pagbabago. At doon mararanasan natin ang pinakatotoong bagong simula, ang bagong buhay. Sa Islam, mahigpit na, na naipinagbabawal ang makisama, makilahok sa pagdiriwang ng New Year. Dahil ito ay pagdiriwang ng mga pagano sa kanilang Diyos. Diyosan na si Janus, na isang rebulto lamang at walang kakayahang iligtas ang tao. At isa rin itong pagtatambal sa Allah. Dahil ang ipinagdidiwang nila ay ang sinasamba nilang rebultong si Janus. Kapag ang Muslim ay nakilahok sa pagdiriwang na ito, katunayan na nakagawa siya ng shirk akbar, malaking pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid, pakaiwasan ang sumama sa pagdiriwang ng New Year dahil ang sino mang gumawa nito ay tunay na nakagawa ng shirk ngayon, alam na natin, obligadong iwasan natin ito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.